Лучше убедиться.
Sumunod ka kung gusto mo.
Si Dylan ay isang labing walong taon gulang na batang lalaki na ngayon ay nandito sa isang supermarket at sa parehas na lugar ay nandito din ang isang kwarenta y sais anyos na ginang na nagngangalang Allison. Siya ngayon ay humihingi ng tulong kay Dylan para sa kanyang kailangang bilhing gamit sa banyo. Nakikita siya ni Dylan na kaakit-akit sa kabila ng kanyang edad at sa natural nitong kagandahan ay nagsimula siyang mapatulala sa kanyang kinatatayuan. Agad niya itong tinulungan sa kanyang kailangan bago siya umalis. Nang magsimula na siyang maglakad palabas sa supermarket, ay muli niyang nakatagpo si Allison na nagsasabi sa kanya na hindi niya alam kung paano ikabit ang pinamiling shower sa banyo. Kaya kailangan niya daw si Dylan na sumama sa kanyang bahay upang siya ay matulungan bago nagpakita din siya ng ilang mga pera.